Mga kaagoy!
Gumawa
Gawa pala ako ng sikat na kaleskes dito sa Pangasinan.
Nan.
Talagang magugustuhan nyo nga.
Lalo Sabi
Lalo na nga sa ganitong panahon. Sabi nga nila, ang kaleskes daw sa Pangasinan ay isa sa mga pinakamasarap na pagkain. Kaya ngayon mga tol, ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa na napakasarap na kaleskes nga dito sa Pangasinan.
kain. Na.
Kaya kung hindi pa nga ito natitikman, ito na nga yung sign para makakain nga masarap na kaleskes ng mga taga Pangasinan.
Nan. Et na. Kes.
Gumawa nga tayo ng trending na pagkain nga dito sa Pangasinan. Kapag sinabi nga ang kaleskes, isa nga ito sa mga pinakapaborito nga ng mga taga Pangasinan at mga Ilocano.
Sinan.
At bukod doon, isa to sa mga pinupuntahan ng mga turista.
Kano. Naka.
Kapag sinabi talagang kaleskes, yan lahat ng mga lamang loob ng baka.
Andyan ba.
Bali, 2 kilo't kalahati nga ang binili natin.
Ten.
Kalahating balat ng baka.
Fresh.
Fresh na fresh pa nga yung nabili nga natin na laman loob ng baka sa palengke. Ito nga ito iluluto natin ngayong araw mga natin dahil umuulan, sanhi nga ng parada ng mga bagyo.
Sakto. Kagoy. Akyo.
Akalain mo yun, sunod-sunod yung bagyo dito sa North Luzon.
Away.
Siyempre kapag umuulan, ay matik kailangan na nga natin humigop ng mainit na sabaw.
Kaya na
Naisipan ko nga na magluto nga ng napakasarap nga na kaleskes na gawa ng mga taga Pangasinan.
Flex.
Ko nga yung suot ko na dekalidad clothing at bagay na bagay nga sa akin.
Naglagay
Lagay na nga ako ng tubig mineral sa ating kawali.
dahil
Dahil kailangan nga natin pakuluin nga itong laman loob ng baka dahil sobrang tigas nga ito. Sa mga hindi taga Pangasinan, kapag nagawi po kayo dito sa Pangasinan, subukan nyo nga po ang pagkain na kaleskes.
kaya ito
Bukod sa mga masasarap na nga ang tao sa Pangasinan at isa na ako dun, recommend ko talaga sa inyo na tikman nyo talaga itong kaleskes.
bukod may dahil
Dahil kakaiba nga ang kaleskes namin dito sa Pangasinan.
mga
20 to 25 minutes nga natin ito pakukuluan itong ating mga lamang loob.
basta
Ang gagawin natin ay napakasarap na kaleskes. Ngayon nyo lang makikita kung gaano nga ba kaganda ang pagluluto ng kaleskes dito sa Pangasinan.
kes
Habang pinapalambot nga natin yung ating mga lamang loob, ay kailangan muna nga natin i-ready lahat ng mga kailangan natin tulad ng mga sibuyas, bawang, luya, sili at iba pa.
Sinan nga kailangan
Kailangan rin natin nga ng onion leaves para mas lalong bumango nga yung ating niluluto.
at
Ito na nga naging itsura ng pinapakuluan natin after 20 minutes.
it's
Itsura pa lang mga tol ay talagang malambot na rin.
in ito
Binaliktad ko muna nga ito para maluto nga yung ibang parte ng ating pinapakuluan. Sobrang ganda nga ng mga nabili nga natin na laman loob.
soan
Sa tingin ko nga kailangan ko pa nga ng 10 minuto sa aking pinapakuluan para mas lalong malambot pa.
sob to
Habang nagpapakulo nga tayo, bigla nga bumuhos ang pinakamalakas na ulan.
pa
Kaya agad ko na nga binalikan yung aking pinakuluan at tinanggal na nga ito sa pinagpakuluan niya.
kaka
Kailanganin pa nga natin kasi itong hatiin ng maliliit. Ito lang naman yung nagpapatagal kapag nagluluto ka ng kaleskes ang paghahati.
et
Kwento ko nga lang sa inyo mga kaag, meron nga akong tropa na si Pops.
kwete uy Jep
Kapag umiinom nga kami sa Patbar at nalasing na nga kami, makakauwi na nga kami ng mga 2 to 3.
at
Pupunta pa nga kami sa mga nagbebenta ng kaleskes para nga kumain.
PM in kami
Instead na umuwi na nga kami. Pero noon pa man yun mga kaagod, pero ngayon hindi. Isa nga sa mga kapartner nga ito ng kaleskes itong dugo na hindi nga ito nawawala sa kaleskes.
ina go
Sa pagluluto nga natin dito, hindi ko na nga tinanggal dito yung plastic.
ses balik
Hinugasan ko muna nga itong plastic bago nga natin ito ilagay.
hay
Hayaan na lang nga natin ito na maluto nga ito.
habang ten
Pinapakuluan nga natin. Pwede naman yan gawin mga kaagoy, pero kung ayaw nyo naman, separate nyo lang ang pagluluto.
eman to
Bali, yung ginamit nga natin dito na pinagkuluan niya, hindi na nga natin yan itatapon dahil magiging sabaw na rin natin.
ay
Ito na nga yung pinakamahirap na part, ang paghahati nga ng mga laman loob ng baka.
at yan
Ganyan pa naman nakarami mga kaagoy, talagang sasakit talaga ang likod mo.
baka At sa paghahati
Hati naman natin ay kailangan nga natin dito ay tansyahan lang natin.
at napag-isip nalala
Isip-isipan ko nga mga tol, lalakihan ko nga ng konti ang paghahati ko nga dito.
nung panahon
Panahon na umiinom pa ako mga tol, ito palagi ang niluluto kong pulutan.
sobrang sarap kasi kapag
Sarap kasi ipulutan itong kaleskes na to. Pag inuman ay kailangan talaga ng sabaw na mainit. Ito lang naman yung iniisip ko na gawin.
init kaya kapag
Pag mainuman dito, ito talaga ang niluluto. After 2 years nga mga kaagoy, tapos rin ako sa paghahati dito sa laman loob ng baka.
after ko natapos
Ay nako, sobrang sarap mga pre.
ay naka umpisa
Saan na nga natin gumawa na isa sa mga pinagmamalaki ng mga taga Pangasinan itong kaleskes.
naglagay at ika na magte
Lagay muna nga ako ng mantika. Gumamit nga tayo dito ng aswete. Magsisilbi nga ng kulay sa ating kaleskes. Haluin nga lang natin ito ng maigi hanggang lumabas nga yung pagkakulay nito.
halos at saka dahil ito
Hanguin nga lang natin yung mga buto. Hindi na nga natin yung kailangan. Tulad nga lang ng kaibigan mo, gagamitin ka niya kapag may kailangan. Kapag hindi ka niya na kailangan, itatapon ka niya. Agoy. Igigisa ko nga lang dito yung sibuyas, bawang at luya.
ya
Kapag naluto na nga ito ng kaunti, saka naman na natin ilagay nga dito yung mga laman loob na nahati natin.
sa
At titimplahan nga lang natin ito.
to
Lalagay nga lang tayo ng dalawang Knorr cubes na beef at bubuhusan nga lang natin ito ng maraming pamintang durog. At saka hinalo nga natin ito ng maigi para kumalat nga lahat ng mga pampalasa na nilagay natin.
i
Hindi ko na pala naipakita na naglagay na pala ako ng suka dyan.
din
At ang magsisilbing sabaw nga natin mga tol, ito pinagpakuluan nga ng laman loob.
at ito
Mas maigi ito na lang ilagay natin mga kaagoy para mas lalong malasa nga itong ating nilulutong kaleskes. Pero yung iba naman ay hindi na nila ginagamit yon, tinatapon na lang nila.
pes at
Naglalagay na nga lang sila ng ibang tubig. Tatakpan lang natin ulit nga ito at pakukuloy lang natin ito ng 15 minutes. At after 5 minuto, kumukulo na nga ng maigi nga itong ating ginagawa.
to gagawa
Gamit nga tayo dito ng sinigang mix sampalok original. Isa lang ang gagamitin natin dito at kapag nasobrahan nga natin, baka maging sinigang na nga itong niluluto natin.
in para to
Minekos-mekos ko na nga lang ito para kumalat nga lahat ng mga sangkap na nilagay natin. Nag-add na rin pala ako ng konting patis.
natin at
Hindi na nga ako gumamit dito ng asin. Tara tol, at tapusin na nga natin itong niluluto natin na kaleskes.
sin nis
Nilagay ko na nga dito yung maraming onion leaves. At nag-add na rin nga ako dito ng sili na green na pampasarap nga talaga sa ating kaleskes. Mga kaagoy, napakasarap talaga ng ginawa natin ng kaleskes dito sa bahay.
mas
Ito nga yung sinasabi nila na original na kaleskes sa Pangasinan.
etoy
Kung umabot ka sa video ito, paki-comment naman kung anong say mo sa ating niluto na original na kaleskes ng Pangasinan.
kan gan
Ito kasarap na kaleskes talaga ay talagang mapaparami talaga ako ng kain at ganun rin ba kayo? Ilagay ko na nga itong ating dugo para mas lalong perfect nga itong kaleskes natin mga tol.
nilagay para om
Shem, sobrang sarap mga par.
ano.
Kayang babagay dito sa niluto natin mga tol. Alam nyo na yan.